Hindi siya maasim.
Eh? Eh? Eh?
Hindi.
Eh? Eh? Eh?
<laughs> Maasim pala. Eh. Hi mga kalabadab! So ayan, for today's video ay magmumukbang ako. <laughs> At ang imumukbang ko ay mangga. Sobrang namiss ko nang kumain ng mangga. Medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nakakakain ng mangga. Ito pangalawang nabalatan ko, medyo hilaw siya. Ang sarap nga sige. Meow. Pusa. Ito, nabili ko lang tong mga mangga na to sa palengke. Medyo mahal nga yung ano, yung kilo. Grabe, sobrang tagal ko nang nagki-crave dito sa mangga. So, ayan, hatiin ko na lang siya into bite size. Yes! Kain tayo. So, ayan, titikman na natin ang aking mangga. Ayan, sasawsaw ko siya sa alamang. At ang aking mangga na nakuha is medyo hilaw-hilaw pa. <laughs> Sarap. Ang asim.
Protect those who care for them.
Dapat maganda pa din. Paano?
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and
Ang asim. Ayan naman siya. Di na asim? Di na? Di ba asim? Hindi. Hindi ba asim?
After kong kumain, ayan, wala na. <laughs> Ubos na. Yung alamang simot. <laughs> Pero yung asin nito, meron pa. So, ayun lang. Nagpainggit lang ako. Inubos ko lang yung oras niyo. <laughs> Bye!